Kuya. Kuya! Hala ka, kuya. Wala ka bang napansin kanina, kuya?
Oh, 540, ma. Pero an baboy?
An baboy, 330.
Oh.
An baboy.
Kulang iyang kuan, 70.
Diri, an aton, katapos, an kuan, an manok, 190. Di pa, 520 na. Plus 45 na tocino. Aw na, ano yan? Anong pangalan yan?
45 to.
Ha?
45.
45, di, ano, 565.
Kanya ang kulang.
Oo, katapos siring niya ha akon, an akon babayaran na iya, 445. Amo na pausa ko, siring, kay ginatagan ko kunta yan 1,000. Sumiring man niya, di ginhatag ko. Siring ko, parang ano. Ay, guys, bumili kami ng ano doon sa shed, ng 1 kilong manok, 1 kilong baboy. Kaya ibabalik namin yung ano, nagkamali yung tindero sa pagbibilang niya. Lugi siya ng 85, 85. Tama ba? Pa?
May pasobra.
Ha?
May pasobra ni.
Pasobra ni. Bahin kuno pasobra ni an kuan, tindero.
Diri, di man mo gyud kay naghihiyap-hiyap nga niya.
Diri, kay niya ginbibilang, ato hiya nagbibilang han iya tadtaran. So guys, babalik kami doon para ibalik yung kulang. Kasi mali ang pagkakabilang niya. Yung nalugi siya. Hindi kami ang nalugi. Kaya ibabalik natin yung kulang. Siyempre, nagninegosyo yun eh. Siyempre, kikita siya, tas ngayon nalugi pala siya. Kaya babalik kami doon para ibalik yung kakulangan. Ay, nato natin palitan kanina. Tama to, iya. Kuya! Hala ka, kuya! Wala ka bang napansin kanina, kuya? Waray ka napansin kanina? Waray. Dinhi kita to pumalit, dinhi kami pumalit kanina hin baboy.
Baboy?
Oo. Hain. Ikaw itong bantay kanina. Waray ka napansin.
Na, an imo sukli amon?
Diri, kay sobra ko, 4 man na niyo. 425, tagan ko ka 75. 500 man lang ang kwarta.
Oo. Pamati ko, nalugi ka.
Ay.
Kay di ba, 330 an, 330 an.
Oo, ngay-an.
330 an baboy, 190.
Ayan, te, oo.
Oo.
Tas 190, usa ka kilo nga manok.
Oo, tas ano sa natag 45.
Usa nga 45, oo, yan na. Sorry.
<laughs> Sa ako ba, nalugi an tindero, nagkamali. Pasensya na, kay vlogger san imo ginkamalian pagsukli.
<laughs> Thank you, thank you.
Pira pa an kulang namon?
Diri, ko kunan ta. Tagan ko 75 adto, 25.
Kuan, 35.
O, 35. 330 plus 45 plus 190. 565 minus 35. Na 130 pa ngay-an, ako na ako pa ngay-an nga di.
Ha? An iya ginsukli ha akon, 35.
Ang 190 baraydan nimo tanan.
Oh. Pagkatapos, i-minus an 400, 465. Kay 35 man an imo ginkuan ha akon sukli. 400. Ha? 100 pa, no?
Yeah, thank you, te.
Okay, sige.
Thank you.
Oo, sa ko pa daw, ato nalugi adto. Okay, sige, adi, naka-vlogs ka ba ya? <laughs> Dapat ganun, di ba?
Oo.
Binabalik pag ano, alam mong nagkamali. Kasi wala namang perpekto, ano. Okay, thank you.